Yan guys, may konting tips ako sa inyo guys. Uh, magpapalit ako ng fan blade. Ito yung luma. Kasi may ano na to, may na humigop ng hangin. Kaya umiinit yung makina. Ngayon, itong kapalit ko. I, napansin nyo dito, nasa labas na siya itong luma. Dito. Ayan siya. Kaya ang posisyon niyan sa mga four H L one, ganito. Ito, dito yan pinapasok. Ayan, ganyan. Yung original yan na posisyon, ganyan. Eh ngayon, ang nakuha ko, kasi wala silang ganito na pisa, ganito lang, nasa labas. Kaya gagawin ko dyan, hindi kasi pwedeng ito, eh, ganito mo. Yan, hindi pwedeng ganun. Kasi, pag ganyan, sobrang pasok mo to sa may makina, nababangga na to, ito sa puli, itong mga ilisin niya. Yan, gagawin dito, dito ko il- ilagay sa labas. Ganyan. Yan. Yan, swak na swak yan doon. Ganyan. Tapos, paglagay kayo ng fan blade, dapat yung ganitong surface, o yan, dapat nakaganyan yan ha. Yan, nakaganyan. Kasi may nakita akong gawa sa iba, binaliktad nila pag ganun. Yan, nakaganyan. Bali, ito, nakaganyan, oh. Yan. Mali yan. Mali, mag-overheat yung makina nyo dyan. Kasi hindi yan pahigop. Baliktad yan eh.